Ayan mga kabindors, narito tayo kay Ate Susan. Binisita natin si Bibang. Ano, kumusta na be?
Okay lang.
Kumusta na yung iyong pag-aaral ba?
Okay. Pasado naman po sa lahat ng exam.
Anong ginagawa mo be? Pagdating mo sa school, tapos
Nagtitinda na po.
Nagtitinda. Tulad ngayon, ano ngayon, magtitinda ka rin?
Oo, magtitinda.
Ano ang ititinda mo ngayon?
Ginataang mais po. 20 lang.
Wow.
Ah, ayan.
Nag-endorse na.
Ay, oo nga, ito nga ang ano, ititinda ni Bibang. Mga kabindors, ayan oh. 20 pesos daw yan mga kabindors kung sino ang bibili sa inyo.
Iba-iba rin naman po. Minsan, turon malagkit.
Turon
Ah, hindi lagi araw-araw ganun na iniiba-iba para hindi magsawa yung mga customer ano.
Opo. Minsan, ano,
Turon.
Turon saging. Sasabihin niya sa akin, "Ma, ano, hinahanap na yung, ano mo, yung ginataang mais." Ma, naghahanap sila ng turon saging. Tatanungin ko lang siya pag-uwi. O, ano sabi ng, ano, mga ano mo? Ano yung reply niya? Sabihin niya, "Ganito na hinahanap, ma." Sabihin, sawa na dun sa <laughs> kantina. Iba naman, lasa, lasa.
O bale, ano, sino bang kasama mo maglako?
Ako lang.
Kaya mo yan ilako, ikaw lang mag-isa?
Opo.
Hindi, atin-atin lang to, ano. Kano ba ang komisyon bibigay ni mama mo sa'yo?
Pambaon po na isang linggo.
Ah, ganun. Di,
Nagbabaon, pambaon na.
Akala ko walang ibinibigay na commission. Meron pala pambaon.
Baon lang ba? Paano yung mga project? Oh, Minsan ako mga gumagawa.
Opo, project. Mga project.
Wala. Di pa tayo nakakatinda. Wala pa tayong benta.
Di, ano, Bibang. Ah, magkano ba ang binibigay na pambaon sa'yo?
Ni mama po.
Kada araw, oh.
15 po, kaya
Wow.
15. Magkano ng one week yun?
75.
75?
Tapos, 100 naman po pag
Ah, 100. Ah, sige na, ililibre ko na yung baon mo sa isang linggo. Ano, 100. O, para ano, para may pambaon ka isang linggo.
Meron naman ako dito kinita sa pagpalamig ko. Oo, nung nakaraang araw na malakas ang tinda. Eh, maraming tao kasi. Nung eleksyon ba? Ayan, may kita ako. Kaya ito, ibibigay ko sa iyo yung pambaon mo ng one week. Ano?
Thank you po, ka-vendors.
At saan ba yung ibang bata?
<laughs> Si Ada.
Ay, nandito pala si Mimi.
Birthday niya noong November 1.
Buti si Mimi tahimik.
<laughs> Ay, si Mimi.
Ano?
<laughs>
Mimi, halika.
Si Mimi, takot pa rin sa tao.
Ah?
<laughs>
<laughs>
Nananahimik lang.
Nananahimik lang si Mimi ah.
Ayan po si Jasmine. Ayan si Ada. Ito si Kulot. Walang kapaguran si Kulot.
Walang kapaguran si Kulot. Ah, baby, yung mga bata na iba, ano, hati-hatiin na lang tong ano, ibili no ng candy o ano. Sino ang pinakamalaki sa inyo? Ikaw. Sige, ikaw na ang mag-guide doon. Ha?
Sasabihin!
Thank you po.
Ayan. Ayan na, Kulot. Kulot. Kulot, bili na kayo doon ng ano, ng ano bang madalas mong bilhin, Kulot? Ha? Lollipop? O sige, ayun na. Sige. Sige na, punta na kayo doon. At bili na kayo ng ano, lollipop. Dali na, samahan mo na, Kulot. Doon.
Okay, nubusan nyo ng mangga si ka-vendors.
Ayun na, sige na.
<laughs>
Ma, lollipop.
Sige na.
Wala kayo.
Sige na, bili na kayo.
Ikaw na matanda.
Ikaw, sama ka.
Ikaw nang bumili ng tama.
Sama ka doon. Ayun. <clears throat>
<laughs> Di ba parang malungkot? <laughs>
Sinisipon
May sipon.
Opo, tsaka inuubo.
Ano? Nung parada ng Halloween, umaambon. Pag anuhan pa, trick or treat pa.
Agoy.
Sabi ko, wag na eh.
Hindi, Bibang, ang ano ko sa'yo, ano, yung payo ko ba sa'yo, na yung pag-aaral mo, ano, wag mong, ano, yung pababayaan ang inyong pag-aaral.
Pababa.
Kasi iyan lang ang maipamamana sa'yo na kayamanan ng magulang mo, di ba? Yung pag-aralin kayo at makatapos kayo ng pag-aaral, yan ay kayamanan yan na ibinibigay sa inyo na hindi na maagaw ninuman. Di ba? Tama ako?
Yan ang isipin mo lagi na yung pag-aaral ay mahalaga. Tapos yung yan naman, payo ko rin din sa iyo yan na ito. Siyempre, yung paglalako mo rin ng paninda, pero isang ano ka lang naman, isang puntahan lang, wala naman naiiwan dito.
Wala naman.
Alala po.
Pag may maiwan, wag mo nang itinda kasi pagod ka na nga eh. Yung katawan mo naman dyan ang ano, mapipinsala kung maging masipag ka sobra. Yung tama lang kasipagan, yan na, okay na yun. Anong binili mo? Anong binili mo? Kulot. Ba? Dalawa na nasa bunganga mo ah. Isa lang?
Isa lang na.
Isa lang, oo. Wag dalawa. Balatan mo muna. Ay, Mimi. Mimi.
Ayusin yung shirt ni Mimi.
Bilis ka muna. Bilis. Ano?
Kulot, bilis.
Kulot.
Yes, kulot.
Dito, pasok kayo dito, mainit.
Bigay mo kay ano.
Eh, sige na, sa inyo na yan. Oh, sa inyo na yan.
Mag-ipon ako. Ay. Masakit!
Ah, iyan ang ano mo.
Paninda.
Bibang. Iyan ang itinitinda mo. Iyan, ang tawag dyan?
Opo. Ginataang mais po.
Malagkit mais.
Oh. Masarap. Parang masarap yata yan ah.
Opo. Masarap po talaga.
Hindi, pag ano, siyempre, pagkain yung ano mo eh, yung tinitinda mo eh. Pag nagutom ka, eh, kain ka na. Siyempre, gutom na eh. Anong gagawin mo?
Opo. Pinagbibili na naman po ko ni Mama. Sabi, kumuha ka na lang dyan pag ano.
Minsan kasi yung paninda niya, turon malagkit, ube cheese.
Hmm.
Minsan, turon saging.
Eh, buti nga't masipag ka na bata. At siyempre, nag-iisip ka rin na magkaroon ka ng baon araw-araw.
Mahiyain kasi mga ito eh. Ito naman dalawa, hindi pa nila kaya manukli.
Mm.
Si Jamaica, yun, si Jamaica, mahiyain sa tao. Namana kay Mimi.
Buti nga't ano, mayroon siyang ano, anong tawag dyan? Ito?
Stroller, ito
Oo, hindi niya na binibitbit. Yung bibit-bitin pa niya yon, naku.
Hindi ha.
Ang hirap kaya ano.
Tulak lang. Tulak lang.
Yan, tulak-tulak na lang. Mas magaan kaysa bibit-bitin niya.
Hila. Opo. Hindi naman niya binibit. Kahit naman ho yung embutido, hindi rin niya binibitbit.
Diyan din.
Mm.
Kaganyan lang.
Ah, mm.
Ganyan lang.
Ayan, mas maganda yan. Malaking tulong din yan. Yung ano na yan, stroller na yan.
No.
Yan mga kabindos ay maglalako na si Bebang ng kanyang paninda.
Parang malagkit po. Ay, turo malagkit. Ginataang mais po. Uwi na. Ang bayad tayo. Ilan po? Ang bayad! Salamat. Thank you po. Akin na ko lang. Oh. Ang init. Hindi ko nahawakan. Thank you po. Opo, lollipop.
Iniikot niya pala itong buong village dito mga kabindos upang lakuan ni Bebang ng pagkain. Para ay makabinta siya at magkaroon siya ng pambaon araw-araw.
Dalawa. Ilan, te?
Thank you po.
Yan, mga kabindors, kahit na ang init ng panahon dito, oh, talagang nagtsatsaga yung bata na kapaglako. Hanggang doon pa yan, mga kabindors, sa ano na yan, yung mga kabahayan na yan. Hindi ko na siya sasamahan doon, mga kabindors, kasi mainit. Ayan, pupuntahan niya yan doon, yung mga ano doon, kabahayan na yan. Siguro nandoon yung ano niya, yung mga suki niya sa kakanin na yan. Kaya shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Hanggang dito na muna ang update ko kay Bibang. Thank you so much po sa inyong support at pagsubaybay sa aking vlog. Ako nga, init na init na ako dito, mga kabindors. Maraming salamat po kay Ma'am Mirasol ng London na siyang nagbigay sa bata ng pang-uniform saka sa pambaon ng bata ni Bibang. Thank you, thank you so much po, ma'am. At talagang kailangan ng bata na kikita siya sa araw-araw upang may pangbaon siya sa school. Yan, hanggang dito na muna ang aking update, mga kabendors. Thank you so much po sa inyong lahat. At shout out dyan sa aking mga subscriber, mga supporter sa aking munting channel. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong support. Thank you, thank you so much po.